Nagsimula ang kwento kay Deep, nagre-review ng merienda na tinatawag na sendol. Tinikman niya ito at napakasarap daw, pero hindi pantay ang sukat ang mga grass jelly kaya binigay niya ito ng 1 star lang. Sinabi ng robot na ito ay isang magandang review, ngunit sinabi ni Mara na si Deep ay bully para sa pagbigay nito ng isang star lang. Naimpluwensyahan tuloy si Amato na bumili ng masarap na merienda. Sa kasamaang palad, sinabi ng tindera na nasira ang makina ng yelo. Tinanong ni Pien kung anong nangyari, nanood kasi siya ng review, tapos narinig na ang sendol niya ay 1 star lang. Nagalit tuloy siya, at hindi sinasadyang nabali ang handle ng ice maker. Nagbigay ito ng ideya sa bida, sa paggawa ng bagong makina sa kanyang blueprint. Pagkatapos ay tinawag niya si Mechabot, at ikinabit siya sa mga random na bagay na pinagsama niya. Sunod, ito ay nagiging isang makina, na lumikha ng isang bagong-bagong kagamitan. Si Amato ay tinawag itong Mecha Ice Grinder. Nilagay muna nila yung yelo, tapos pumili sila ng sendol sa menu. Pagkatapos paikutin ang handle, gumawa ang robot ng masarap na merienda. Nilagay ni Tita ang ilan sa mga sangkap niya sa yelo, at tinawag itong sendol mais con yelo. Nagpakita si Deep at umupo sa tabi nila, saka umorder ng isa pang bowl ng sendol. Lihim na nagalit ang tindera, at akala ni Amato na hindi niya gusto ang sendol ni Tita. Tumawa ang kaibigan, ang sabi lang niya ay hindi pantay ang mga jelly, kaya naman binigyan niya iyon ng 1 star. Sinabi sa kanya ni Mara na ito ay pambubuli lang, ngunit gusto lang ng vlogger ng mas maraming views, at mas maraming followers. Tapos may napansin siyang ibang food station, mukha itong kainahinalang vendor na nagpo-promote ng kanyang Garamsy's food truck. Naisip ni Deep na ito ang kanyang pagkakataon na gumawa ng viral video, at pinaplano niyang gawin itong isang brutal na food review. Nang gabing yon, sinabi ni Mechabot sa lahat na may emergency. Tapos hiningi niya ang phone ng bata, pagkatapos ay nag-scroll kung nag-post na si Deep ng bagong video. Sinabi niya sa lahat na ang kanyang idolo ay gumagawa ng deep taste video ngayon, at pinatahimik niya si Amato, dahil magsisimula na ang livestream. Kinukunan ngayon ni Deep ang robot chef kung paano niya inihahanda ang pagkain, at isa itong espesyal na menu na tinatawag niyang Garamsy's Deli. Una ay ilagay ang pinaghalong harina sa isang mainit na kawali, pagkatapos ay inihagis niya ito sa ere at sinalo gamit ang plato. Susunod ay hiwain ito, at lagyan ng sweet corn na ini-steam ng 15 oras. Sa huli ay konting mani, perpektong inihaw sa pinakasaktong temperatura. Sinabi ni Deep na ito ay isang work of art, ngayon na nakatingin sa pagkain na nakakuha ng kanyang atensyon. Sa huli, binanggit ng chef na nasa labas ang palaman, pero nadismaya ang vlogger. Inaasahan niya na ang palaman ay dapat nasa loob, at sinabi kay chef na siya ay labis na na-disappoint. Pagkatapos ay sinabihan niya ang kanyang Deep Squad followers na huwag pumunta sa store na ito, kasi parang walang lasa naman yung pagkain.
Binibigyan din niya ito ng score sa gabi na puno ng naglalakihang ulap, isang 0 star. Natatawa na sabi ni Mechabot na napakagaling ng review, pero binanggit ni Pien na hindi man lang niya tinikman yung pagkain. Sa kalagitnaan ng gabi, tinitingnan ni Deep ang kanyang mga video na may mas maraming views kaysa sa dati. May balak ulit siyang gumawa ng marami pang bad review videos, tapos may narinig siyang nagsasalita sa eskinita. Yung galit na chef pala yon, na nagsasabing yun na ang huli niyang video, tapos inatake kaagad ang vlogger. Habang naglalakad, narinig nila ang sigaw ng kaibigan nila na humihingi ng saklolo. Agad silang tumakbo papunta dun, ngunit wala siya kahit saan. Tapos may napansin si Mara sa sahig, isang pizza pala, sabi ng robot, ito ay engine oil flavored. Pagkarinig nito, tinanong ni Amato si Rubika kung may chef sa space prison dati. Binanggit ng gadget ang isang bad robot na nagngangalang Garamzi, nagpakita rin ng larawan nito na nakasuot ng apron. Sa kasamaang palad, siya ay naaresto sa unang araw ng pagbubukas ng kanyang restaurant, matapos ang isang customer na gustong magdagdag ng ketchup sa kanyang niluto. Tapos kinumpara naman ni Mara ang Garamzi kanina at tugma nga, inatake yata nitong chef ang kaibigan nila. Sumunod, may naaamoy si Pin, sinabi ni Mechabot na ito ay amoy ng engine oil pizza. Sinundan nila ang amoy na nagmumula sa malapit na gusali, bukas din ito at parang isang fancy restaurant. Pagkatapos ay nagpakita ang kalaban mula sa likuran, na ikinagulat ng lahat. Inalok niya sila ng upuan at binigyan din ng pagkain, sinasabing sila ang unang mga customer ng restaurant. Namangha si Mechabot sa laki ng pizza, ngunit pinaalalahanan ni Mara ang lahat na narito sila upang iligtas ang kaibigan. Biglang narinig na naman nila ang boses ni Deep na sumisigaw ng tulong, kaya agad silang pumunta sa kabilang kwarto. Nakita nila ang kanilang kaibigan na nakabalot, napagtanto din nila na nasa isang pabrika sila na gumagawa ng pizza. Humihingi ng tulong si Deep, gusto nilang tumulong pero hinarang sila ni Garamzi. Galit siya dahil hinusgahan ng batang ito ang pagkain ng hindi man lang niya tinikman, ngayon naman ay siya ang manghuhusga sa mga bida. Tumalon ang kaaway at umatake kay Amato, buti na lang nakaiwas siya sa tamang oras. Ang bida pagkatapos ay nagsuot ng mga kagamitan sa kusina, at ginamit ang kanyang gadget upang i-mechanize ang kanyang sarili. Unti-unti, ang mga bagay ay nagbabago na nagiging isang robot armor, at siya ay naging Mechamato Chef Mode. Tumawa ang bad robot, sinabing walang kwenta kahit mag-transform siya, dahil hinding-hindi niya matatalo si Chef Garamzi. Lumaban sila gamit ang kanilang mga armas sa kusina, at lumaban pabalik ang bida. Samantala, gumagawa pa rin ng review video si Deep, sobrang kapal daw ng harina.
Sinabihan ni Mara si Pian na humanap ng paraan para mapahinto yung makina, kaya tumakbo siya sa likod, ngunit hindi niya alam kung aling button ang pipindutin sa panel. Balik sa kanyang review, binuhusan si Dip ng tomato sauce, pero sobrang disappointing daw ang lasa ng sauce. Pumindot si Pian ng button, ngunit binigyan nito si Dip ng robot massage, pagkatapos ay ginulungan siya ng paulit-ulit. Samantala, tuloy-tuloy na inaatake si Amato, tapos tumira ng missile ang kalaban. Sumabog ito sa harap ng bida, buti na lang at hindi siya masyadong nasaktan. Muli na may mas maraming mga missile, ngunit si Amato ay lumaban gamit ang kanyang sandata, sinalag lahat ng mga iyon na nasa ere. Pagkatapos noon, buong lakas na inihagis ng bida ang kanyang kalasag, pero distraction lang yun, at gumamit siya ng iba pang gadget para atakihin muli ang kalaban. Ang robot ay lumipad sa ere at natalo na ng tuluyan. Balik kay Deep, nagsisisi ang bata na maluluto lang siya sa half-star restaurant na ito. Pilit siyang hinihila ni Pian, buti na lang dumating si Mara, at nakita ang switch sa tabi ng oven. Agad na sumara ang pinto at nailigtas siya, pagkatapos nun ay may naamoy siyang masarap. Tumayo siya sa sahig at saka sinundan kung saan nanggagaling ang amoy. Samantala, ang bida ay napaatras ng kalaban, dahilan upang mawasak ang kanyang protective armor. Pagkatapos ay napansin ni Garamzi na may kumakain ng kanyang pizza at ito ay si Deep, sinasabing ito daw ang pinakamasarap na pizza na natikman niya. Napaiyak ang robot nang marinig yon, at sinabi ng bata na mahilig talaga siyang kumain ng lahat ng klase ng pagkain. Binitawan ni Garamzi ang kanyang sandata, at nagpasalamat siya na merong muling nag-appreciate ng kanyang luto. Dahil sa mga robot lang siya nag-serve ng pagkain noon, pero ang pangarap niya ay makapagluto ng pagkain na mae-enjoy ng lahat. Ito ay nagbigay kay Amato ng isang magandang ideya. Kinabukasan, nasa labas sila ng kanyang bahay at naghahain si Garamzi ng pagkain sa ibang mga robot. Sinabi ni Mara na ito ay magandang desisyon, siya na ang bagong chef ng mga robot. Tapos napansin ng bida si Mechabot, pinagsabihan siya na dalawang beses na daw siyang pumipila. Ayos lang, kasi hindi naman tumataba ang mga robot sa sobrang pagkain. Sa isang classroom, si Pian ay abala sa paggawa ng robot project, habang si Amato naman ay natutulog lang sa tabi niya. Napansin ito ni Mechabot, kaya sinigawan niya ang bida at nagulat talaga siya. Dahil dito nagalit ang bata, at inihagis ang kanyang goggles sa kanyang robot. Na-curious si Mara, dapat tapos na daw yung project nung last week pa. Ngunit sinabi ni Amato na abala lamang siya sa paghuli sa ilang masasamang robot. Hindi sumang-ayon si Mechabot dahil busy lang daw ang bata sa pagpapa-autograph at pagkuha ng selfie sa mga tao. Katwiran ng bida, to stay famous ay nangangahulugan ng pagpapanatiling masaya ang mga tagahanga niya. Pagkatapos nun, nagkwento si Deep ng nakakatakot tungkol sa duwende ng Kota Hilir. Isang tahimik na gabi, nagpapatrol ang security guard, tapos biglang may narinig siyang umiiyak.
Pumasok siya sa loob ng Block B storeroom kung nasaan ang ingay, pero wala namang tao doon, hanggang sa may kamay na may matalas na kuko ang humawak sa binti niya. May humawak din sa binti ni Amato na nagpatalon sa kanya, at nag-high five ang dalawa dahil natakot siya. Samantala, may tumitingin sa kanila sa labas ng bintana, at napansin ito ni Pien. Kaya nakiusap siya kay Amato na kunin yung 12-volt motor dahil kailangan niya, at natatakot na sinabi, nasa Block B storeroom yun. Sunod, dahil natatakot din ang bida, nagpasya siyang isama ang buong grupo. Tinanong ni Mechabot paano kung nakita ni Amato yung duwende, ngunit ang bida ay tumawa lang, dahil hindi naman daw totoo ang mga multo at duwende. Ngayong nasa harap na sila ng kwarto, natakot sila dahil may nagbukas nito. Tapos may narinig si Pien na kumakanta mula sa loob, kaya kinuha ni Amato ang ilang mga bagay, at nag-assign ng mga components para ma-mechanize. Unti-unti, nagiging bagong gamit si Mechabot, pagkatapos ay naging gadget ito para mas malinaw na makita ang mga bagay. Pagkatapos nun, sumilip ang bida sa silid, wala naman siyang nakikitang kakaiba noong una. Tapos napansin niyang may gumagalaw sa malayo, bigla itong tumingin sa kanya kaya natakot siya. Tinawanan siya ng kaibigan, bigla namang nagpakita rin ng duwende sa harapan nila. Matapos mawala ng malay si Deep, may napansin si Mara sa kamay nito kaya tumakas ang kalaban. Sabi ni Pien, yun yung motor na kailangan nila, pero natulala pa rin si Amato sa nangyari. Hinabol nila yung kalaban hanggang sa kabilang kwarto, tapos may narinig si Mara na nagsasalita. Natagpuan ito ng bida sa ibabaw ng istante, at kailangan talaga ni Pien na makuha ang motor. Agresibong sumigaw dito si Mechabot, at hindi nagustuhan yun ng kalaban kaya sumigaw din ito. May tinatawag pala ito at narinig ng mga bata na papalapit ito sa kanila. Biglang bumagsak ang kisame, at matapos mawala ang usok, isang higanteng robot ang tumayo sa harapan nila. Nagalit din si Frankenstein sa mga bata dahil sa pangbubuli sa kanyang kaibigan, habang inayos ng duwende ang kanyang balikat. Binuhat nito ang bakal na shelf, kaya itinulak ni Amato ang mga kaibigan ngunit natamaan naman siya. Inutusan ng maliit si Frankenstein na salakayin yung bata na may sombrero, at hindi pumayag ang bida na mangyari yon. Sa tulong ni Mechabot, nag-mechanize siya ng panibagong bagay, tapos ginamit ni Amato para atakihin ang kalaban. Direktang tinamaan ito, at nagpatuloy ang pag-atake pagkatapos noon. Nanlaban ang dambuhala, binato niya ng isang sako ng semento ang bata at natamaan si Amato. Ginamit ng mga kaaway ang pagkakataong ito para makatakas, habang bitbit ang kanilang kaibigang si Pin. Kasunod, ang bida ay naghahanap ng impormasyon tungkol sa dalawa, ngunit ang sensor ni Mechabot ay nagpapakita ng marami pang robot bukod sa kanila.
Pagkatapos ay ipinakita ang preso na pangalang Rojak, na napakagaling sa robotics. Nakulong siya dahil sa mga hindi lisensyado na paggawa ng robot modifications. Gayunpaman, ang malaking robot ay wala sa data file at hindi nila alam kung sino ito. Nang mag-imbestiga pa si Mara, nalaman niyang sa iba pala nanggaling ang braso ng robot. Ganoon din sa kabilang binti nito. Nang gabing ding yun, nasa labas si Deep at tinatawag ang malaking robot dahil may ibibigay siya dito. Ngunit gusto ng dambuhala na mabalik ang kanyang binti, kaya tinakot ang bata na ibigay ito kaagad. Pero bago yun, gusto ni Deep na makita muna ang kaibigan kung okay lang siya. Sasalakayin ni Frankenstein ang bata, kaya agad na tumakbo si Deep. Sa kasamaang palad natamaan siya mula sa likuran, kaya sumisigaw siya ngayon ng tulong. Tumulong agad si Amato, at ginamit ang kanyang gadget para mag-transform. Unti-unti, natatakpan na siya ngayon ng kanyang protective armor, at pagkatapos ay tumakbo patungo sa kanyang kaibigan para tulungan siya. Kasunod, ang bida ay nag-a-assign ng mga components sa kanyang blueprint monitor, at ang bagay na hawak niya ay naging mechanized hammer. Nasalag nito ang suntok ng kalaban, at itinulak siya palayo mula sa kanila. Sunod-sunod na atake ang ginawa para labanan si Frankenstein, at si Amato ay nagkakaroon ng momentum para talunin ito. Sa huli ay tumalon siya, ginamit ang martilyo upang kuryentihin ang dibdib ng kalaban, at itinulak din siya sa pader. Pero ang sabi ng maliit ay hindi pa tapos, sunod ay inihagis siya ng kasama sa ere, at ang bida ay naguguluhan lamang sa mga nangyayari. Ang kanilang plano pala, lumapit at dumikit kay Amato, pagkatapos ay alisin ang lahat ng tornilyo ng kanyang baluti. Pagkatapos nun, naramdaman na lang ng bata na wala na siyang armor, kahit na yung mechanized hammer niya ay nasira rin. Sunod, bumalik siya kay Frankenstein at gumawa ng isa pang modification sa katawan nito, unti-unting nagbabago na nagiging mas malakas kesa dati. Tinawag nila itong Rojackstein, kombinasyon nilang dalawa na may apat na kamay ng robot. Mabilis na nakailag ang dalawa sa atake, at nang muli silang mag-mechanize, ay agad silang pinigilan ng mga kalaban. Samantala ang dalawang magkaibigan ay walang magawa sa panunood kay Amato na natatalo, kaya kumilos si Mara at pinagdugtong ang mga bagay sa bag. Sumigaw siya sa bida na i-mechanize ang kanyang ginawa, ngunit ang bata ay nahuli na ng kalaban. Sa hindi inaasahang bagay, sinabihan ni Amato ang kanyang robot na makipag-mechanize kay Mara, kaya agad siyang lumipad papunta sa dalaga. Unti-unti, binabago ang bagay na ginawa niya, kasama na rin ang kanyang wheelchair. Tinatawag na nila ito ngayon na Mecha Torrent. Malinaw na nakikita ngayon ni Mara kung nasaan ang target, kaya agad niya itong inatake para tulungan ang kaibigan. Pagkatapos nun, natakot ang dalawang kaaway at ngayon ay tumatakbo para makatakas. Ngunit agad silang hinarangan ng bata, at sumunod ay umiikot sila sa paligid upang lituhin ang kalaban. Tapos, paulit-ulit nilang inatake ang mga ito, hanggang sa tuluyan nilang matalo si Rojak.
Aayusin na ulit sana nung maliit yung dambuhala, pero kinuha agad ni Amato yung repair bag niya. Dagdag pa niya, oras na para makapture ka, pero pinigilan siya ni Pian dahil naiintindihan niya na gusto lang ayusin ni Rojak ang kaibigan niya. Ikinwento ni Rojak, nang bumagsak ang space prison, nakakita siya ng isang helpless na robot sa malapit. Kaya ginamit niya ang lahat ng mga spare parts na nakita niya upang ayusin siya. Sabi ni Frankenstein, best friend niya si Rojak. Matapos ayusin ni Pian ang kanyang binti, napapatalon ang dambuhala sa tuwa. Pero masasamang robot pa rin sila kaya hinuli pa rin sila ni Amato gamit ang kanyang gadget.